Ang pag-install ba ng electrical submeter ay labag o pinagbabawal ng batas? Yan ang tanong na nakararami, lalo na sa mga nagpapaupa ng apartment, may convenience store, o gusto lang hatiin ng patas ang bayarin sa kuryente sa bahay. Kaya, alamin natin ang totoo at linawin ang mga maling akala. Mabilis ang tanong at sagot. Una, talaga bang labag sa batas ang mag-install ng submeter?
Ask question about home improvement. My knowledge and experience will be my answer. Welcome to my channel. This is KaBozskie JaBoyTV Official. Tips and ideas.
Ang maikling sagot ay hindi. Hindi ito labag sa batas. Kung gusto mo lang subaybayan ang gamit ng kuryente sa mga unit ng apartment mo, sa tindahan mo, o kahit sa isang bahagi lang ng bahay mo, ayos na ayos ang submeter. Ang main meter, yung galing sa kumpanya ng kuryente tulad ng Meralco, Break, mga lokal na kooperatiba, yun ang opisyal na basehan ng bill mo. Ang submeter, para lang yan sa sarili mong pagsubaybay. Hindi mo pwedeng ipagpalit yan sa opisyal na metro o i-report ang reading niyan sa utility provider. Ngayon, ano ang hindi pinapayagan? Ang pagbebenta ng kuryente gamit lang ang submeter ay isang malaking bawal, break maliban kung autorisado ka talaga bilang isang utility provider o may special kang permit para diyan. Ibig sabihin, kung iniisip mong ibenta ulit ang kuryente sa mga nangungupahan o kapitbahay at singilin sila ng sobra, tiyak na illegal yan at pinagbabawal. Gayon din, huwag mo ring isipin na gagamitin ang submeter para subukang iwasan ang tunay na singil mula sa electrical utility provider. Considered tampering yan at pwede ka mapahamak ng husto at makulong o pagmultahin. Narito pa ang isang mahalagang punto, ang pag-install. Huwag mo lang basta i-DIY ito gamit ang ilang YouTube tutorials. Palaging kumuha ng lisensyadong electrician. Ang maling wiring ay hindi lang delikado. Pwede itong magdulot ng sunog o kahit electric shock. Ang kaligtasan mo at ng mga nangungupahan sa'yo ang dapat laging unahin. Kaya, ano ang karaniwang setup para sa mga submeter? Sa isang apartment, karaniwan ng may-ari ang may pangunahing metro para sa buong ari-arian. Bawat unit ay may sariling submeter para bawat isa ay magbayad ng patas na bahagi. O, sa isang malaking bahay, pwede kang maglagay ng submeter para lang sa iyong business like convenience store, o sa lugar na may aircon, pumps, o sa mga importanteng equipment sa bahay mo. Sa ganoong paraan, alam mo eksakto kung saan napupunta ang kuryente at mas patas mong mahahati ang gastos. Hayaan mong ulitin ko lang ito, ang submeter ay para lang sa patas na paghahati at pagmonitor. Hindi ito kapalit ng opisyal na main meter ng utility provider. Kaya, ang bottom line, legal ang mga submeter kung susundin mo ang tamang patakaran. Gamitin ito para sa pagsubaybay at patas na pagsingil. Pero, huwag gamitin para magbenta ulit ng kuryente o mandaya sa kumpanya ng kuryente.
At seryoso, kumuha ng profesional para mag-install nito. Manatiling ligtas, manatiling matalino, at panatilihing walang drama ang mga bill mo. Mayroon ka pa bang tanong tungkol sa kuryente sa bahay? I-drop mo sa comments. At paki-comment naman kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Don't forget to like, subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated ka sa mga video katulad nito. This is KaBozskie JaBoy, Real Talk, Real Stories. Thank you for watching!